Na lamang mo!
Tama po kayo. Leading po kayo ng 117,000 votes. Kapag nagpatuloy po yung ganitong trend, malaki po ang posibilidad na kayo ang manalong mayor. Congratulations po, Mayor!
No! This can't be happening! No!
Miguelito, huwag kang mataranta. Ano ka ba? Partial results pa lang yan. Makakahabol pa tayo. May mga papasok pa.
Ang problema ho, hindi pa kasama dito ang Quiapo at yung ibang presinto kung saan malakas si Tanggol. Puro ho ito mga neutral areas.
Ito ba resulta ng lahat ng plano natin? Matatalo lang tayo ng mga Montenegro?
Hindi ako papayag na ako yung unang gerero na matatalo bilang mayor. I will not lose to Tanggol!
Hindi tayo matatalo. Hindi nila maaagaw ang munisipyo sa atin.
Kuya, hindi ko ikakapanalo yung mga salita mo. Numero, resulta! Yun ang kailangan ko para matalo si Tanggol!